Isa man. Isa man ang challenge. Pakitaan ano niya, Joe. Hindi, okay, Joe. Wag ka niya. <laughs> wag ka. Wag ka. Wag ka. Wag ka. Wag ka. Wag ka. pa nga. Pakitaan niya. Ako pa nga. Ako pa nga. Wala. Pangasaba rin niya. <laughs> Kanaan yung cake? Case of? Ako pa

Bilaan sa mga bata. May pen shop, guys. Pen shop. Ulit nabi guys, kay ano, gabi ina. Eh pag-onpag ako cellphone Dagan ka -cellphone diri kay Dagan ka cellphone dere guys so, Dagan kay cellphone dere Pa't alay Gabi na guys oh. Gabi na guys. Gabi na guys. Gabi na guys. Thank you for watching guys.